There is only us, the Filipinos.
Nakapaloob pa ito sa two hundred mile E E Z ng Pilipinas.
Nung panahon ni Marcos, wala tayong ginawa ang Navy natin kundi magpasabog na magpasabog ng mga structure doon. After nineteen eighty-six, after the restoration of democracy, naging abala tayo sa anti-internal politics. Nakalimutan natin yan.
Oh, ayan guys, di ba? Napakalakas natin noon panahon ni Ferdinand Marcos. Yan. Isa ta tayo ang pinakamalakas sa Asia. Kumpleto ang mga kagamitan natin noong panahon ni Ferdinand Marcos. May mga missiles tayo, may mga tangke, may mga artillery. Ayan. Makikita ninyo yan sa video at mga picture. Pag-aari natin yan. May mga jet fighter, may mga barkong pandigma, may mga missiles, mga kanyon.
Talaga naman tinagurian tayong Tiger of Asia noong panahon ni Ferdinand Marcos. Sa panahon niya, maraming bansa ang natakot sa atin. Ang China, hindi tayo makanti dahil mas maunlad tayo sa panahon ni Ferdinand Marcos. Mas maunlad tayo sa China, mas maunlad tayo sa Asia, sa buong mundo. Isa tayo sa pinakamaunlad. Isa, ta- isa sa kinatatakutan ng Pilipinas noong panahon ni Ferdinand Marcos sa Asia at sa buong mundo. Tayo ang naghahari sa Asia noon. Ngunit ngayon, wala na.
I am happy to see that the reaction throughout the country is favorable.
Binubuli na lang tayo ng China.